Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, si Freddy. At ako ay nagbabalita at nagbibigay ng kuro-kuro dito sa Amerika. Okay? At uh, sino nga ba ako? No? Siyempre, bago nyo makinig, eh, dapat malaman nyo ang aking pinanggalingan. Ako po ay dating uh, uh, Covenant Toastmasters sa Bacolod Exchange, sa, sa Bacolod uh, uh, Toastmaster Club International. And, uh, and I've been doing uh, uh, a, a job for P L D T for two, almost a decade, uh, system support engineer. Dito naman po sa Amerika, I've been uh, working in different hospital and nursing home as a assistant, as a uh, nursing assistant support. Okay, puro support, ano? And at the same time as a patient care technician in different hospital in Chicago. So that's it. So I I I, I know what I'm doing, okay? And uh, and uh, ang aking vlog for today will be all about bakit ba si Sara ay nag-resign. Yan. Yan. Sino ba? Ano ba ang dahilan bakit nag-resign si Sara sa uh, Secretary of Education? Okay? Okay. At bago ko to tuluyan uh, ang aking, aking paksa for today, if you haven't subscribed to my channel, please uh, press the red button below to subscribe to my channel, and it's all free. And at the same time, give me a big likes and make some comment regarding this matter, okay? In, in English or Tagalog. And you could share this video too to your friends and benefactors as well as in your family circle and, and, and within your barangay there in the Philippines and here in America, in your communities where you live in, especially there in California, where many Filipinos are staying, okay, and living uh, comfortably, okay? Again, this is your host, Freddy. Now, ganito, no? Bakit ba nag-resign si Sara? Hindi ko siya pinag-resign ni Presidente Bongbong Marcos Junior In fact, uh, the President wanted him to stay in his cabinet. But, dahil sa ginawa nitong mga D D S vlogger, yung mga D D S vlogger dyan, no, nakikinig, you destroy the career of your, of your uh, person who want to be a president. Okay? At atong mga mga Duterte, uh, the former uh, uh, Digong Duterte, former president, and the brothers uh, uh, Pulong, ah, Pulong and uh, the other Pulong, uh, the, the brothers of uh, Sara Duterte are doing a a destructive job, destructive job. Uh, kaya nag-resign ho si V P Sara Duterte. Makikita nyo na meron ho siya rito, no? Dito. Uh, it looks like, hindi niya sinabi, sabi niya eh, ginurgur daw siya. Hindi nagtagumpay ang gurgur. Kasi yung, uh, itong si Sara ay dinidiktahan ng kanyang mga kapatid at yung kanyang tatay. So dito, pumapasok yan. Dito naman ay kay B B M. So hindi siya makapag, uh, makapag-decide. Mahina rin talaga, mahina naman talaga si Sara. Pero ang importante sa ating, ating presidente, Bongbong Marcos Junior ay ang loyalty at ang pagtitiwala. At si Sara ay naging, uh, naging tahimik. Always no comment. And that makes him, and that makes her uh, a weak uh, as members of uh, cabinet of President Bongbong Marcos Junior Most of the time, she always said, oh, no comment, no comment. Ha? At yung pagiging madikit niya sa mga followers ni Pastor Quiboloy, yun din ang nagsilbi upang siya ay mapilitan mag-resign. At tuluyan ang inabandon ang kanyang pagiging presidente. Kaya nga, sino daw ang gustong maging uh, uh, presidente? Ha? Is either Baste or Pulong Duterte. Okay? Yung mga, isa sa mga magkapatid ang gustong ilaban sa magiging uh, uh, kandidato ng ating Pangulong Bongbong Marcos Junior by two thousand twenty-eight. So, yung lahat ng plano bumagsak dahil sa kasusolsol nitong mga D D S vlogger. Ah, na pinangungunahan na rin ni sino ang, ang D D S vlogger na nangunguna dyan? Eh di si Maharlika, si General Macanas, di ba? Itong mga vlogger na to ang sumira. Ha? Ah, bagamat talagang mimisan hindi ko narinig na pinagtanggol ni Sara Duterte ang ating Pangulo. Ay siguro dahil sa kanyang pamilya at dahil dito sa mga D D S vlogger na to. So nakita niyo mga D D S vlogger, you are not helping the country. You are destroying the country. At um, itong mga Duterte na to, yung mga kapatid ni Sara, ay pro-China. Ay pro-China. Hindi sila makarating dito sa Amerika.
Sapagkat masama ang kanilang record, whatever, kung meron silang criminal record, you cannot be here. You cannot be here. Okay? So, yan ang dahilan kung bakit sila nagpupursige sa China. Okay? Yan ang nakalulungkot, no? Definitely, in-announce na ni Sara Duterte, she will not run for president anymore. No? So, so sino, sino, no? Si, si, si Digong hindi na pwede, di ba? Si, is either Pulong or Baste ang pwedeng kumandidato for president. Okay? For president. Uh, pero palagay ko malabo. Or, ang gusto nilang mangyari, ikakandidato sila mag-aama sa this uh, coming two thousand twenty-five uh, midterm election as for senator. At yan ay pinangangambahan, pero huwag kayong mag-alala. Wala ang suporta ng taong bayan sa mga Duterte. Uh, maski na magsama-sama pa itong mga D D S vlogger, they will not win the midterm election. In fact, dahil sa pagbibitiw ni Sara Duterte, ay ito ay ibig, isang malaking senyales ng pagbagsak ng mga Duterte. So don't worry about itong si isang vlogger na, na nagsasabi na delikado raw mga Duterte na maging senador. Hindi sila magiging senador. Ha? Hindi sila magiging senador. Whatever you think, the people's rally behind the president. Nakita naman nyo sa dami ng tao na sumusuporta, lalo itong uh, uh, pagla-launch ng uh, uh, yung bagong Pilipinas, yung uh, recent uh, uh, Independence Day celebration, and the display of military support and police support to the president. Kaya, kaya ikaw na vlogger na you think na looks like you are anti-Duterte, hindi ko na sasabihin ang pangalan na itong, itong vlogger na to. Ito ay kilala. Uh, ako yung humanga sa kanya nung araw, pero ngayon eh nawala ng nawala na ako ng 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 respeto sa kanya, no? Uh, hindi maganda ang kanyang mga uh, pagsaside sa mga Duterte, no? Um, ito ay lumalabas na talagang pro Duterte rin to, itong vlogger na to. Okay? Dati itong A B S C B N na natanggal as uh, uh, ito ay isang journalist. Magaling sana pero sinira niya ang kanyang pangalan. Okay? Okay, I hope that uh, we will see you again in my next chapter of uh, blogging. This is Rose Freddy. I'm reporting here in America. In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next blog.